Welcome to my channel. Ako po si Abby na maghahatid sa inyo ng mga true crime stories sa wikang Tagalog. Kung mahilig kayo sa mga ganitong klaseng storya, ay i-click nyo na ang subscribe button para updated kayo sa aking mga videos. I-click nyo na rin po ang like button kung nagustuhan nyo ang video na ito. Buwan ng Agosto 2024, isang babaeng pinaghahanap ang natagpuang nakalibing sa isang mababaw na hukay. Wala siyang saplot, may mga nawawalang parte sa kanyang katawan at putol ang kanyang dila. Sino ang babaeng ito at paano niya sinapit ang kalunos-lunos na trahedya? Di tulad dati, hindi na kailangan pang lumabas at makihalubilo ng isang tao para makahanap ng makakadate at makakapartner. Sa pamamagitan ng teknolohiya, ang pakikipagkaibigan, maging ang panliligaw ay magagawa na rin online. Ngunit paano tayo makasisigurado na ang kausap natin ay isang mabuting tao? Paano kung ang taong ito ay may masamang intensyon o sadyang maitim ang budhi? Ito ang kwento ni Zalia Shamiglova. Ang Mauritius ay isang island country na matatagpuan sa Indian Ocean, 2,000 kilometers ang layo sa southeastern coast ng Africa. Napapalibutan ito ng pinakamalalaking lagoon sa mundo. Sagana rin ang isla sa makukulay na coral reefs at marine life, kaya naman isa itong hotspot para sa mga mahilig sa snorkeling at diving. Naging tahanan din ang isla sa isang uri ng ibon na kung tawagin ay dodo na ngayon ay itinuturing ng extinct. Sa taglay na ganda ng isla, hindi nakatakatakang isa itong popular destination sa mga turista. Si Zalia ay isa sa mga nabighani sa ganda ng Mauritius. Subalit ang inaasahang bakasyon sa isang paraiso ay naging isang bangungot patungo sa huling hantungan. Si Zalia o Sally ay isang 29-year-old na dalaga na nagmula sa bansang Russia. Isa siyang teacher sa isang university. Si Zali ay masiyahin, palakaibigan at adventurous kung ilarawan ng mga nakakakilala sa kanya. Naging torchbearer pa siya sa 2014 Winter Olympics sa Sochi, Russia. Active si Zali sa social media lalo na sa Facebook. Doon ay binabahagi niya ang kanyang mga adventures sa iba't ibang lugar. Sa isang post, sinabi niyang burned out na siya sa trabaho kaya naisipan niyang mag-travel. Bumisita siya sa Cape Town tapos ay nagtungo siya sa Mauritius kasama ang isang kaibigan para i-explore ang kagandahan ng lugar. Noong August 12, 2024, nagpost si Sally ng larawan suot ang isang Indian outfit. Sa caption, sinasabi niyang dumalo siya sa isang Indian wedding sa bansang Mauritius. Wala siyang kaalam-alam na ito na ang huling post na maibabahagi niya sa social media.
Sa paglipas ng mga araw, nagsimulang i-explore ni Sally ang buhay sa isla. Gusto niyang makakilala ng iba pang mga tao at ma-experience ang buhay sa isla na parang isang lokal. Sa kanyang paggagala ay sinamahan siya ng isang lokal na nagngangalang Puryaversing Sundur. Si Sundur ay isang 29-year-old na IT engineer. Nagkakilala sina Sundur at Sally sa Tinder na isang popular dating app. Hindi malinaw kung unang beses pa lang silang nagkikita o kung may relasyon ba sila. May mga nagsasabing naghanap lang si Sally sa Tinder ng lokal na sasamahan siya sa iba't ibang lugar sa isla. Meron naman nagsasabing may namamagitan na sa kanilang dalawa. Isang bagay ang totoo na naglaan sila ng panahon para mamasyal at makapiling ang isa't isa. Ayon sa mga kamag-anak ni Sally, may mga kaibigang lokal ang dalaga. Sa pagkakaalam din nila ay nagkaroon siya ng boyfriend na isa ring dayo sa isla. Kinumpirma ito ng iba pa niyang mga kakilala na hindi isang lokal kung hindi isa ring turista ang nakilala at naging boyfriend niya. Noong August 17, nagpresenta si Sundur na ipasyal si Sally sa syudad ng Curepipe. Sinundo niya ang dalaga gamit ang isang kotse. Sinabi ni Sally sa kaibigan niya na uuwi rin siya sa araw na yon, subalit hindi na siya nakauwi. Hindi rin siya nagre-reply o sumasagot sa mga tawag. Dahil sa lubos na pag-aalala ay inireport na ng kaibigan ang pagkawala ni Sally sa mga otoridad. Kasabay ng kanyang pagkawala, nag-umpisang makatanggap ang pamilya ni Sally ng mga katakatakang messages mula sa kanya. Sa mga message, sinasabi niya na nagdesisyon na siyang mawala at ayaw na niyang makipag-ugnayan sa kanila. Nakakaalarma ito para sa kanyang pamilya. Si Sally ay laging open sa mga kakilala niya pagdating sa mga pangyayari sa kanyang buhay. Lagi siyang nagpo-post sa social media tungkol sa mga gala at adventures niya. Malayo sa pagkatao niya na isang sociable at masiyahing tao ang bigla na lang maiisip na manahimik at ilayo ang sarili sa lahat. Nakatanggap naman ng mensahe ang kapatid ni Sally mula sa kaibigan nito na nawawala ang dalaga at di niya ito makontak. Sa una, isinikreto muna nila ito sa kanilang ina para hindi siya mag-alala. Inireport nila sa Russian Embassy ang pagkawala ni Sally. Nagbuo ng search party sa mga otoridad para hanapin siya. Sinimulan nila ang kanilang investigasyon. Inalam nila ang mga huling pinuntahan niya at sino-sino ang huli niyang mga nakahalubilo. Tumagal ng ilang araw ang kanilang paghahanap. Ang lugar kung saan huling namataan si Sally ay isang popular na beachfront restaurant. Ilang mga saksi naman na nakakita sa kanya noong August 17 na nakasuot ng puti at asul na bestida. Nahagip sa CCTV na sumasakay siya sa isang asul na Toyota na minamaneho ng isang lokal.
Sa investigasyon, nalaman nilang si Zali ay may Tinder account. Nalaman nilang isang lokal ang nakamatch niya sa Tinder at nag-offer sa kanya ng private tour para dalhin siya sa mga magagandang lugar na madalang mapuntahan ng mga turista. Ang lalaki ay walang iba kundi si Sundur. Siya ang huling nakitang kasama ng dalaga. Sa una ay tinuturing lamang si Sundur na isang potensyal na witness. Pero sa paggulong ng investigasyon, nagsimulang maghinala ang mga otoridad dahil sa magugulo at hindi nagtutugma-tugmang mga salaysay mula sa kanya. Dahil dito ay nabaling sa kanyang atensyon ng mga investigador at itinuring na siyang primary suspect. Sa unang salaysay ni Sundur, sinabi niyang hindi niya alam ang kinaroroonan ni Sally. Hinatid lang daw niya ito sa Cure Pipe. Pero nang siyasatin nila ang sasakyan, nadiskubre nila ang isang ebidensya na magsisiwalat ng katotohanan. Sa kotse ni Sundur natagpuan nila ang mga bakas ng dugo. Tumindi ang hinala sa kanya ng mga pulis. Kalaunan ay isang nakakagulat na revelasyon ang isiniwalat niya sa mga otoridad. Umamin si Sundur sa nagawa niyang krimen. Sinamahan niya ang mga otoridad sa isang lugar na ang pangalan ay La Marie. Ang area ay 25-minute drive mula sa apartment na tinutuluyan ni Sally at ng kanyang kaibigan. Itinuro ni Sundur ang lugar kung saan niya inilibing ang dalaga. Sa isang mababaw na hukay, natagpuan nila ang labi ni Sally. Kakilakilabot ang kondisyon ng labi na tumambad sa kanila. Si Zali ay walang saplot at nakitaan ng maraming saksak sa katawan. Karamihan sa mga saksak ay nasa maselang bahagi ng kanyang dibdib. Bukod pa dito ay tinanggal ng salarin ang iba pang mga bahagi ng katawan ng biktima. Ang nakakabahala dito ay posibleng buhay pa ang biktima habang isinasagawa ito sa kanya. Inamin din ni Sundur na ang dila at isa pang bahagi ng lalamunan ng biktima ay tinanggal niya para hindi ito makasigaw ng saklolo. Bagay na napakasakit maranasan ng kahit sinong nilalang. Ayon kay Sundur, matinding selos ang pangunahin niyang motibo sa nagawa niya kay Zali. Ayon sa kanya, hindi naging matapat si Zali sa kanilang relasyon at nakikipagkita pa rin ito sa ibang lalaki. Sinabi niyang pinagpaplanuhan na sana niyang pakasalan ang dalaga. Para sa kanya, si Zali na ang babaeng nais niyang makasama habang buhay at nakikita niya ang sariling masaya kasama ang future wife niya. Kaya naman matindi ang naramdaman niyang sakit at sama ng loob nang malaman niyang niloloko siya ng pinakamamahal niyang babae. Ang tanging pumasok na lamang sa isip niya ay ang makaganti.
Inaya niya si Zali na pumasyal sa magagandang lugar sa isla. Walang kamalay-malay ang dalaga sa masaklap na kapalarang naghihintay sa kanya. Sa loob ng sasakyan, nagkaroon ng argumento ang dalawa dahil sa pagseselos ni Sundur sa ibang lalaki. Nauwi ito sa pisikalan. Inatake ni Sundur si Zali. Nagawa pa ni Zali na makalabas sa kotse subalit mabilis siyang nahablot ni Sundur at nahatak papasok sa kotse. Sa pagkakataong ito ay ginamit ni Sundur ang isang kutsilyo na siyang ikinamatay ng biktima. Sa puntong yon, ang sinasabi ni Sundur na matinding pagmamahal ay napalitan ng matinding poot. Mapapaisip ka rin kung totoong pag-ibig nga ba ang naramdaman niya sa dalaga o kung nasa katinuan pa ang isipan ni Sundur. Hindi agad na ilibing ni Sundur ang labi ng biktima. Nabahala siya sa mga dumaraang tao kaya itinago na muna niya ito sa trunk ng kanyang sasakyan. Pinlano niya ang pagdispose ng labi. Bumili siya ng pala, lubid at mga canister para sa gasolina. Nilinis niya ang kotse para matanggal ang mga bakas ng krimen. Sinunog niya ang suot na damit ni Sally kasama ang suot niyang damit nang mangyari ang krimen. Sa puntong yon ay napaiyak siya habang itinuturo sa mga pulis ang lokasyon kung saan niya sinunog ang mga ito. Matapos matagpuan ang labi ni Sally, patuloy pa ring hinahanap ng mga otoridad ang mga nawawalang parte ng biktima. Ang mga mamamayan sa isla ay nagimbal nang maisapubliko ang detalye ng krimen. Sa kanilang tahanan sa Russia, tila gumuho ang mundo ng kanyang ina nang makarating na sa kanila ang balita. Sa kanyang pagtangis, sinabi niyang ayaw na niyang mabuhay dahil wala na siyang rason para manatili pa sa mundo. Hindi pa man kumpleto ang lahat ng piraso ni Sally, nagdaos na ng funeral ceremony ang kanyang pamilya bilang paggunita sa kanyang alaala at para magsilbi na ring closure sa kanyang mga mahal sa buhay. Suspecha ng mga otoridad ay plinano ni Sundur na chapchapin ang labi ng biktima, subalit di ito natuloy sa di malamang kadahilanan kaya inilibing na lamang niya ito. Bagamat di pa rin natutukoy kung sino ang may pakana sa mga mensaheng natanggap ng pamilya mula kay Zali, malaki ang posibilidad na si Sundur din ang may gawa nito para di maghinala ang pamilya sa pagkawala ng biktima. Umamin man ang salarin, patuloy pa rin ang investigasyon sa krimen. Marami pang mga katanungan ang di pa nasasagot tulad ng totoong relasyon ni Sundur at Sally. Para kay Sundur ay mayroon silang relasyon, kabaligtaran naman ito sa mga sinasabi ng nakakakilala kay Sally. Kung mayroon mang namamagitan sa kanila, malamang ay di pa ito malalim na relasyon dahil minsan pa lang silang nagkita. Mababaw pa lamang ito para magdulot sa isang tao na makagawa ng krimen. Maaaring may problema sa pagkatao si Sundur.
May mga nagsasabing intensyon talaga ni Sundur na pumatay ng tao at minalas lang si Zali na siya ang natsyempohan nito. Nakatakdang isagawa ang paglilitis kay Sundur sa salang pagpatay. Umaasa ang pamilya ni Zali na mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay.